Hi guys! Magandang araw! Thank you Lord sa panibagong araw at sa panibagong pag-asa.
Makulimlim nga ang araw ngayon, kaya naman sa mga aalis ng bahay, huwag kalimutan magdala ng payong. Ngayong araw pala, magluluto ako ng almusal namin ni Lola at ito nga po ang lulutuin kong gisadong bihon. Ilang beses na nga ako nakapagluto nito kasi isa nga ito sa mga paborito naming pagkain, almusal man or merienda. Pwedeng pwede nga rin itong iulam. Kapag nga ako kumakain nito ay sinasamahan ko ng kanin para naman busog agad. At dahil nga isa ito sa mga paborito kong pagkain at kahit araw-araw pa nga ay ayos lang sa akin. Bukod nga sa masarap ay napakadali pang lutuin. Kayo ba mga guys, anong mga paborito nyong pagkain na kahit paulit-ulit nyong kinakain na hindi kayo nagsasawa? Bihira na nga pala ako magumawa ng content ngayon dahil sa totoo lang medyo tinatamad-tamad na rin. Lagi ko nga itong sinasabi sa inyo, sa paggagawa nga ng content ay talaga namang dapat nakapokus ka. Para nga mapaganda yung mga content na ginagawa mo, kailangan mo talaga ng mahabang oras dito. Dahil nga sa ako nga ay naka full-time job ay hindi ko nga magawa iyon kahit nga gustong-gusto kong gawin.
Kaya nga hindi ako makapag-consistent sa pag-upload ng video. Tuwing rest day nga lang po ako nakakagawa ng video. Maswerte na nga po kung makagawa ako sa isang araw ng dalawang video. Para nga rin meron akong mai-upload.
Ay siya mga guys, tara na at kumain na tayo at naluto na nga itong niluto kong bihon na gisado. Heto nga mga guys, at nauna na ngang kumain si Lola at nagugutom na nga daw siya.
Tara na nga mga guys, samahan nyo na kami kumain at kumuha na nga din kayo dyan ng pinggan at sabayan nyo na nga kami.
Wala nga pala akong pasok kagabi, kaya naman maaga akong nagising at nakapagluto ako ng almusal namin ni Lola.
Lagi nga tayo magpasalamat kay Lord dahil sa binibigay niyang blessing sa atin. Pagkatapos nga namin kumain ni Lola at ito nga at naghugas na nga rin ako ng pinagkainan namin dyan at yung mga ginamit ko sa pagluluto. At pagkatapos ko nga paghugas diyan ay naglinis na nga rin ako ng bahay, hindi ko na nga lang na-videohan. Habang naglilinis nga ako, heto naman si Lola sa labas ng bahay at inaayos nga itong mga naipon ng bote ng mantika at ipagbibili niya raw mamaya kapag may dumaan magbobote. Alam nyo naman po na ako po ay laki kay Lola at kay Lolo. Share ko na nga din po sa inyo, ito nga pala ang nakinagisnan kong kinabubuhay nila sa amin. Bukod nga po sa pagtitinda ng kalamay at sinukmani, isa nga rin po ito sa kinabubuhay sa amin ni Lola at Lolo ang pagngangalakal ng mga bote at bakal. At yan pong mga bote ng mantika at saka ng mga gin ay hinuhugasan po namin yan. At syempre po kasi kapag hugas na yung bote ay mapagbibili mo siya sa mas mataas na presyo. At yung pong mga hugas na na bote, meron naman pong kumukuha sa amin na nagtitinda po ng mantika. Sa pagkakatanda ko lang po, nabibili ni Lolo ang mga bote ng gin mantika, 50 centavos. Tapos napapagbili niya naman po kapag hugas na mga 1 peso at saka 50 centavos kada isang piraso ng bote ng mantika. Ang aking lolo nga po pala ay pumanaw noong 2016 pa. Kaya po kapag nakakakita ako ng magbobote, talaga naman pong namimiss ko si Lolo.
Ay siya, hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood.